Ang topic natin ngayon ay tungkol sa Filipino-owned Shipbuilders Company, ang Propmech Corporation, at kanilang kinupirma nung nakaraang taon na sila ay nakipag-coordinate sa mga opisyal ng Department of National Defense para sa posibleng paggawa ng mga malalaking warship para sa Philippine Navy.
Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated.
At kung magugustuhan at mapili man ng mga defense official ng Pilipinas, ang Propmech ay gagawa ng malaking barko. Ang Propmech ay dati nang gumawa ng mga vessels para sa Philippine Navy. Sila ang gumawa sa siyam na units na seventeen meters na multi-purpose attack craft or M P A C na kung saan ang anim nito ay armado ng mga N L O S Spike missiles. At sila rin ang gumawa ng B R P Tagbanwa. Ang B R P Tagbanwa ay isang landing craft utility na may bigat na five hundred seventy-nine tons at haba na fifty-one meters, at ito'y nakomisyon sa Philippine Navy noong November two thousand eleven. Ayon kay Propmech Operation Manager John Osias na ang proposed na vessels ay may haba na thirty-two meters at kapareho ang design nito sa mga kasalukuyang warship designs na nag-operate sa ibang bansa. At interesado ang Propmech na mag-supply ng mga malalaking barko para sa Philippine Navy para gamitin sa Territorial Defense Operation. Ayon kay Propmech Director na si Glenn Tong na sila ay interesadong interesado na gumawa ng mga disenyo ng mga malalaking barko para sa Philippine Navy at siya ay umaasa na mabigyan sila ng pagkakataon ng ating mga defense official na mag-supply ng mga malalaking barko para sa Philippine Navy. Ang Propmech ay isang Filipino-owned shipbuilding company na may shipyard sa Subic Bay, Zambales at malaking maitulong nito sa ekonomiya sa Pilipinas. At hindi lang yon, makasave pa o makatipid ang Pilipinas dahil sobrang mahal ang presyo sa mga business pagawang abroad. Ang Propmech ay private-owned company ito dahil wala naman sariling shipbuilding sa Pilipinas o pag-aari ng gobyerno or state-owned shipbuilding company, di gaya sa ibang bansa. Ang dahilan pala kung bakit hindi natupad ang balak ng Philippine Navy ng pagpagawa ng forty units na M P A C sa Propmech ay sa halip ay twelve lamang na units ang napagawa.
Ang kakulangan sa pundo ang dahilan dahil ang pundo para sa forty units na M P S C ay inilipat sa ibang priorities. Sana susubukan ng ating pamahalaan na doon na magpagawa sa Propmex ng mga warship para sa Philippine Navy. Malay natin mas maganda pa ang gawa ng Propmex kaysa Hyundai Heavy Industry. Dahil magagaling naman ang mga Pinoy gumawa, basta maganda lang ang pasahod at walang delay at mabilis magtrabaho ang mga Pinoy at lahat gusto mag-overtime nga eh kahit walang overtime. Kung ang Philippine government ay makipag-partner sa Propmex, siguradong kayang-kaya gumawa ng Propmex ng mga frigates at corvettes. Yun nga mga M P S C na ginawang missiles capable ng Propmex. Alam nyo, maraming bansa sa Asia na sila ang gumagawa ng sarili nilang mga warship. Gaya halimbawa ng Indonesia, ang India, ang Pakistan, ang Myanmar, ang Vietnam, kahit ang Bangladesh. Ang Vietnam halimbawa ay gumawa sila ng sarili fast attack missile corvette. Anim na units ang ginawa ng Vietnam. Ito ang Molniya class corvette na kanilang kinukopya sa Russian corvette. At mayroon pang ginawa ang Vietnam na missile fast attack craft, ang B P S five hundred class na marami din itong karga ng mga missiles. Mas lalo na ang Myanmar. Ang Myanmar ay halos lahat ng kanilang mga frigates ay sila mismo ang gumawa. Ang kanilang government ay may sariling shipyards. Ang Thailand din ay gumawa ng kanilang sariling warship. Ang Thailand mismo ang gumawa ng kanilang amphibious warship. Isang malalaking barko ito na may bigat ito na four thousand five hundred twenty tons. Ito ang tinatawag na Sichang class na kung saan mayroong apat na units na nagserbisyo sa kanilang Thai Navy. At hindi lang yon, ang Thailand ay mayroon pang tatlo na corvette na sila din mismo ang gumawa. Ito ang Karmunsen class. At mayroon pa silang tatlong offshore vessel na sila rin mismo sa Thailand ang gumawa, ang Krabi class offshore patrol vessel.
Hindi lang yon, ang bansang Bangladesh na akala natin ay mahirap na bansa, pero malalakas pala. Isipin nyo, ang Bangladesh government ay mayroong sariling shipyards or state-owned shipyards at sila rin ang gumawa ng kanilang mga warship. Halimbawa na lang, noong two thousand twenty ang Bangladesh Navy ay nagpagawa ng anim na offshore patrol vessel at ito'y ginawa ng sarili nilang shipyards, ang Chittagong Dry Dock Limited. Ang mga offshore patrol vessel na ito, ang mga offshore patrol vessel na ito, ang pag-construct nito ay kaparte sa long-term modernization program ng Bangladesh Armed Forces. At mayroon din ang Bangladesh ng mga bagong patrol boats, ang tinatawag na Pandama class na sila rin mismo ang gumawa sa Bangladesh. Inisip kasi ng mga bansang ito na sila na lang ang gagawa sa sarili nilang mga barko o warship para makatulong sa kanilang ekonomiya. Ang Pilipinas ay dapat o should build a self-reliance coastal defense system at kailangan ang gobyerno ng Pilipinas ay susuporta siya sa, sa mga local shipbuilders gaya ng Propmex. Kung gusto ng Pilipinas na maging maritime hub, ang maritime security is a necessary condition for developing the Philippines maritime hub dahil sa maraming mga pagbabanta sa maritime security sa Pilipinas. Kasi paano makapag-develop ng sariling atin kung ang gobyerno mismo ay hindi susuporta? Dapat kasi ang gobyerno ay i-prioritize ang mga local shipbuilders kaysa mga foreign companies sa paggawa ng mga maritime asset para sa Pilipinas. Para ang Pilipinas ay maging great shipbuilders and maritime hub, kasi ang kakayahan ng mga local companies ay hindi uunlad or not able to grow kung ang gobyerno ay hindi magpagawa ng mga barko. Siyempre may mga challenges rin, normal lang yon dahil ang mga raw materials na gagamitin ay mga ini-import ito gaya ng steel and resin. Normal lang yon, ganun din ang ginawa sa ibang bansa. Sa totoo lang, maraming mga malalaking foreign-owned shipbuilding dito sa Pilipinas na gumagawa ng mga malalaking barko gaya ng mga cargo ship, container ship at tanker. Isa sa pinakamalaking barko o container ship sa buong mundo ay dito ginawa sa Pilipinas, sa South Korean company na nakabase sa Pilipinas, ang Hanjin. Ang ibig sabihin nito, kung skill lang ang pag-usapan, magagaling ang mga Pilipino. Napakaraming Pilipino, pati mga babae ay magagaling mag-welding. Talo pa nga ako eh, dahil hindi ako marunong mag-welding eh. Kasi pag hindi tutulong ang gobyerno ng Pilipinas, hanggang B R P Pambot lang ang kaya nating gawin. Bago tayo magpaalam, i-shout out natin ating kaibigan, gaya ni Jack Dodge at ni Juby Alvarez. Hanggang sa susunod, maraming salamat.